Ito ang kanyang tanong, Doktora, papaano daw mababawasan ang pagiging oily ng kanyang mukha o face?
Alright, yung pagka-oily ng face, talagang maraming may problema dyan, Connie. Actually, ganito po ang napakasimple munang paraan, no? Di ba may mga blotting papers? Pwede kang gumamit niyan, no? Kasi pag oily kasi ang skin, meron tayong mga magagawa to diminish the oil on our skin, but not totally to remove the oil. Kasi kailangan din po talaga ng oil sa ating skin, but not too much. Kasi kapag oily ang skin ng isang tao, pwede siyang prone sa acne or pwedeng prone sa mga infections, no? So unang-una, yung blotting paper can help, yung everyday use mo lang, no? Another thing is, we can go for mga cleansers na merong tinatawag na may mga benzoyl peroxide, salicylics, mga glycolic, may konting mga tinatawag na hydroxy acids, no? Pero syempre, wag naman sosobrahan. Kasi kapag ang skin natin nasobrahan naman ng pagka-dry, magpo-produce lalo ito ng oil, no? Also, pwede rin tayong gumamit ng mga vitamins, kagaya ng mga vitamin A capsules, but that would be upon the advice of your derma, or dapat merong gabay ng iyong dermatologist kapag iinumin mo yan. Ngayon, meron ding mga moisturizers. Kapag oily ang skin mo, maganda yung moisturizers mo, gel type lang. So, mga moisturizing gels at ang sunscreen mo, gel type lang. Also, no, of course, maghilamos twice a day. Yan ang pinaka-importante. Pero to know more about this, mas maganda pumunta ka sa iyong dermatologist to give you a better and more appropriate advice for your skin.
Alright, Doktora, eto naman mula kay Joey Lasala. Ang kanyang tanong, eh meron daw siyang tumubong pigsa doon sa kanyang nipple. Ano daw ba ang pwede niyang gawin kaya, Doktora? Masakit yan, I'm sure.
Alright, Joy, no? Yung pigsa na malapit sa nipple. Well, actually, kung totoo nga itong pigsa, no, matitreat naman ito ng mga antibacterial capsules, tablets, and antibacterial creams, no? Pero kapag matagal na yung pigsa na yan, namamaga na, paulit-ulit, tapos napakakirot na, no? Maaari kasing dapat pumunta talaga ikaw sa dermatologist or sa isang surgeon. Kasi kailangan siya talagang i-drain. I-drain yung mga nana doon sa pigsa. And of course, dapat din kung talagang paulit-ulit na yan, mas maganda i-excise na o tatanggalin na yan ng isang surgeon at isi-send for biopsy. Kasi tandaan mo, malapit ito sa iyong nipple, so maaaring may mga problems din dun sa ducts o yung mga areolar mga ducts na tinatawag o mammary glands. So, dapat mag-rule out tayo ng ibang klaseng sakit din. Alright? So, go to a doctor, go to a dermatologist or a surgeon or an OB para mas masuri yan ng husto.